Matapos mabigo ang trade ng Lakers para kay Mark Williams dahil sa hindi pagpasa nito sa physical exam, naghanap ang koponan ng alternatibong pagpipilian upang palakasin ang kanilang frontcourt. Ang na-acquire nilang player ay si AlexLen, na kamakailan na naglaro para sa Sacramento Kings. Si Len ay isang 7-footer na veteranong center at ang 5th overall pick ng Phoenix Suns noong 2013 NBA Draft. Sa 36 games niya sa Sacramento Kings, siya ay nag-average ng 1.4 points, 1.8 rebounds at 0.8 assists sa over 7 minutes na playing time. Hindi man ganon ka-impressive ang numero ni Len, pero understandable naman kasi limitado lang ang kanyang playing time dahil ang Sacramento Kings ay may Domantas Sabonis at backup center na si Jonas Valanciunas na quality bigs and all-star caliber. Mas mabibigyan ng opportunity si Len sa Lakers na maaaring maging starting center nila o maging backup center ni Jaxson Hayes depende sa kanilang matchup. Bagamat una nang napabalitang pipirma si Len sa Indiana Pacers, hindi natuloy ang kasunduan na nagbukas ng posibilidad para sa Lakers na makuha siya. Ayon kay Evan Sidery ng Forbes, mayroong mutual interest sa pagitan ni Len at ng Lakers matapos mabigo ang kanilang trade para kay Mark Williams. Good news nga ito para sa mga Lakers fans dahil inaasahang magdadala siya ng karagdagang depensa at rebounding sa frontcourt ng Lakers, na kasalukuyang umaasa kay Jaxson Hayes bilang pangunahing sentro. Oo, ang big frame ni Len ay maaaring maging mahalaga sa playoff run ng Lakers ngayong season. Di man mapipigilan ang pag-dominate ng mga powerful and talented centers na sina Nikola Jokic, Victor Wembanyama at Alperen Sengun, kahit papano, may isang big man na kaya makipagmanggaan sa kanila. Ito nga ang una naging susi ng naging championship run ng Lakers noong bubble, no? Na kung saan mayroon silang mga big man tulad ni Dwight Howard at JaVale McGee. Oo, nakapag-focus noon si Anthony Davis sa pag-score at may katulong siya sa depensa para madomina ang paint. Kaya big move ito ang pag-sign ng Lakers kay Len. Ano pa magagawa ni AlexLen para sa Lakers? Una, ang depensa at rim protection. Di man kilala si Len bilang elite shot blocker, mayroon siyang 7'4" wingspan at malakas na katawan, kaya makabangga siya ng malaking centers. Tapos matutulungan niya pa ang Lakers sa paint defense lalo sa pagsara ng driving lanes ng kalaban. Ikalawa, ang rebounding at interior presence niya. Sa kabila ng kanyang mababang rebounding numbers sa Sacramento, maaaring lumaki ito sa Lakers dahil mas maraming playing time at mas maraming kompetisyon siya sa Sacramento compare sa Lakers na kung saan kulang sa frontcourt. Sa panahon ngayon, offensive rebounding na ay mahalaga at maaaring makatulong si Len sa extra possessions para sa Lakers.
Ikatlo, para sa screening at roll naman, sa pick and roll, mahilig ang Lakers doon, lalo na si LeBron James at Luka Doncic. Nade-develop ang kanilang magandang chemistry na malaki ang matutulong ni Len. O sa tamang sistema, maaari siyang maging isang effective finisher malapit sa ring. Sa pagtatapos, di man superstar si AlexLen pero magbibigay siya ng valuable depth, size, at depensa para sa Lakers. Sa isang liga kung saan ang malalaking sentro ay nagiging dominante ulit, mahalaga ang pagkakaroon ng isang solid big man na kaya makipagbanggaan sa paint. Makakatulong ba talaga si Len sa championship aspirations ng Lakers? Yan ang malalaman natin sa mga susunod na laban. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sa mas marami pang NBA updates, analysis at balita tungkol sa Lakers at sa buong liga. Comment down below. Ano ang tingin niyo sa move na ito ng Lakers? Sapat ba si Len? O dapat pang kumuha na isa pang big man? Maraming salamat sa panonood mga ka-clutch. Kita-kits ulit sa susunod na video. Peace out!